Habang tumatanda tayo, napakalaking bagay na payapa at kontento na tayo sa buhay. Yung wala nang inaalala. Hindi na natin pinoproblema ang nakaraan. Hindi na tayo nababahala sa kinabukasan. Marami ng lessons ang tinuro ng buhay sa atin. Mas may wisdom na tayo. Masarap yung pakiramdam na nirerespeto tayo ng ibang tao dahil sa edad natin. Pinapaupo sa bus o sa LRT, pinapauna sa pila, hinihingi ang ating payo. Pero minsan, hindi natin maabot yung ganitong estado. Dahil kahit may edad na tayo, marami pa rin tayong inaalala. Wala ka nang kita, umaasa ka na lang sa pensyon o sa allowance na binibigay ng anak mo. Kung may trabaho ka man, nako, sa mahal ng bilihin, halos wala nang matira sa sweldo mo. Kulang pa sa pang-araw-araw na maintenance. Ang ilan sa atin, walang kontrol sa sariling buhay. Nakikitira lang sa bahay ng anak. Kailangan makisama sa manugang. Dati, ikaw ang boss ng tahanan. Ngayon, support ka na lang. Tagapag-alaga ng apo. Ang iba siguro sa atin, may binubuno pang utang na kailangan bayaran. At halos wala kang maitabi para sa emergency. Eh sa edad natin, hindi rin natin alam. Baka bigla na lang kailangan natin ng pang-ospital. Mahirap hanapin ang kapanatagan. Mahirap matagpuan ang kapayapaan ng puso. Pero kapatid, hindi naman kinakailangan lumaban ang loob natin sa sitwasyon natin ngayon. Alam mo kung matututunan nating tanggapin yung ating sitwasyon, yung hindi na natin kinukumpara pa yung kalagayan natin noon sa kalagayan natin ngayon, at mahahanap natin ang kabuluhan ng buhay sa kasalukuyan, pwede nating salubungin ang buhay na payapa at may pag-asa. Huwag tayong mag-alala. Kasama natin ang Diyos sa lahat ng tatahakin natin. Si Apostol Pablo, matapos ang lahat ng kanyang naranasan sa buhay, ito ang sabi niya sa letter to the Philippians. Brothers, I do not consider that I have made it my own, but one thing I do, forgetting what lies behind and straining forward to what lies ahead. I press on toward the goal for the prize of the upward call of God in Christ Jesus. May purpose pa si Lord sa buhay natin. Hanggat hindi pa niya tayo kinukuha, may kabuluhan ang buhay.
Kung magtitiwala tayo kay Jesus, ipapakita niya ang purpose niya para sa atin. At pag alam na natin yan, ay pursue natin yun. Ano man ang mga hadlang na nakikita natin, ano man problema ang pumipigil sa atin, ay pwede natin ipagkatiwala kay Lord yan. Tutulungan niya tayo. Magiging puno ng meaning ang buhay natin. Mae-enjoy natin ang life to the fullest, maging sa ating katandaan. Pray tayo. Lord Jesus, salamat dahil may purpose kang binigay sa akin kahit sa aking katandaan. Salamat sa makabuluhang buhay na binibigay mo. Nawa ay makasunod ako fully sa purposes na inihanda mo para sa akin. Mangyari nawa ang buong kalooban mo sa buhay ko. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Kung kayo po ay nakiisa sa panalangin, mag-iwan po kayo ng comment at kami po ay makipag-ugnayan sa inyo. Maraming salamat po.